Tiniyak ng Department of Social Welfare and Development ang tulong sa mga kababayan nating nasalanta ng Bagyong Julian, partikular na sa Batanes. Sa katunayan, nasa halos 1 milyong pisong humanitarian assistance na ang kanilang naipamahagi. Si Ryan Lesiga sa report.
Nakatutok ngayon ang DSWD sa mga pamilyang naapektuhan ng Bagyong Julian, partikular sa Batanes. Kasabay nito ang pagtitiyak na sapat ang family food packs at iba pang pangangailangan ng mga sinalanta ng bagyo.
Once the weather improves, Usec Marge, ipapahatid natin itong mga food packs na ito doon sa mga naapektuhan. Gayon din po doon sa Calayan, naghihintay lang tayo ng go signal para maipahatid natin itong tulong na ito. Ongoing yung coordination ng DSWD with the Office of Civil Defense para ma-access natin yung mga assets ng Armed Forces of the Philippines, air and naval assets yan.
Tuloy-tuloy din ang National Resource Operations Center sa Pasay sa pagsasaayos sa augmentation na ipapamahagi sa mga lugar na dinaanan ng bagyo.
Whole of government approach ang ginagamit natin para matiyak na yung pong kinakailangang tulong ay agaran po natin maipahatid sa mga kababayan natin na apektuhan.
Sa ngayon ay umaabot na sa halos 1 milyong piso ang naipapamahaging humanitarian assistance. Bukod sa family food packs ay maaari rin daw na magbigay ng tulong ang DSWD sa pamamagitan ng AICS o yung Assistance to Individuals in Crisis Situation. Sa pinakahuling datos ng NDRRMC, umaabot na sa mahigit 22,000 pamilya ang apektado ng bagyo. Katumbas ito ng mahigit 77,000 individual. Mula ang mga ito sa mahigit 200 barangay mula Region 1, 2 at CAR. Nauna nang tiniyak ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. ang tulong sa mga sinalanta ng Bagyong Julian. Sa ambush interview, tiniyak ng Pangulo na may mga nakahandang family food packs para ipamahagi sa mga apektadong residente at nakaalerto din ang mga healthcare centers. Patuloy ding binabantayan ang epekto ng naturang bagyo sa kabuhayan ng mga kababayan nating magsasaka at mangingisda. Partikular na apektado ng pananalasa ng bagyo ang mga probinsya sa Hilagang Luzon.
Mag-ingat po tayong lahat. Ating pong ipatuloy ang binabantayan na bagong bagyong Julian at handang magbigay ang pamahalaan ng tulong sa ating mga kababayang nangangailangan.
Ryan Lisiges para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.